Dikit na dikit. Lamig ng tubig na
Doon ang ganda pala yun. Doon sa
Yung tulog, higa ko
Nawala na pala, nawala na pala ang tent din eh.
Yung higa ko ng alas siyete ko na, gising ko alas kwatro na, dire-diretso ang tulog ko.
Ganto-ganto lang ang plato ng mga ibang bansa eh. Lagyan ng kanin.
Hmm.
Hindi yung pagod.
Kung hindi pala tayo nag-alarm eh, ano? Hindi kami magigising.
Natapos kami alas tres y media.
Sarap matulog.
Sobrang pagod.
Ah, maaga pa.
Yung umpisan ko ng alas sais.
Ah.
Kung hindi ka pa tumawag, <laughs> hindi pa ako magigising.
May talok na sila, brother. Steph, may talok sila, brother Joseph?
Hmm?
May talok?
Alas sais na sila nakauwi kahapon?
Helicopter oh.
Saan sila nagtalok kahapon?
Ay, Lulong Ilaw, sa Santa Cruz.
Na, sila nga yung nagtatalok doon na daanan namin. Ayoko na, ayoko, bibi.
Kala ko kasama dito sila Adoy.
May pasok, may pasok mga bata.
Ayoko na.
Ah.
Eh, ilagay mo na doon. Kumuha ka ng plato at kumain ka ng kanin.
Uh, I know, helicopter. Helicopter.
Puta.
Helicopter.
Saan ang tikot dyan?
Ayun po.
Madami tao dito ko na.
Ano?
Hindi bisita, madami kang tao sa liguan.
Ah, dito.
Wala.
Nasaan na yung San Fernando? Ayun, sa ilalim.
Ay, hindi niyo papanila sila
May mais? Ba? Labo nga ng mais ni Silver. Kasi sino ba ang nasa likod mo dyan? Nakalive pala tayo.
Try.
Itaas tubo. Ano yung Silver?
Mama, sa Silver po doon pupunta pa. Pag yung nalaglag pa dito malayo.
Hindi,
Ano?
Bakit pabor pang talong? Kain kayo, mahaba pa maghapon.
Ang daming labahin. Parang abutin pa ng tanghali sa labahin. Ah.
Ako, makante pa ako. Tap. Yapon.
Makahapon pa kayo dyan.
Mababa na din doon eh.
Isang wasiwas, isang wasiwas lang yan, sister.
Kala ko nung pag-uwi nyo, maglalaba.
Ay, gabi na din kami nakarating ng bahay.
Bakit?
Nag-charge ako.
Ma, daw yung ah.
Hmm. Ha? Diba?
Gusto niyo sa parada.
Ha?
Ang
Hmm.
Ano kayo nag-job?
Ah. Bakit? Ang luwang ng hugasan? Oo, di lagyan mo din ng lalagyan. Hindi na ka sa hugasan eh.
Kahit sa mga hagis ng
Plato.
Ang dami ng tubig niya, no? Walang ubos yan.
Agap niya magtrabaho. Sila paso, pa, ano? Pasyo saan nagtatrabaho?
hindi.
Ah, dyan din ho.
Hindi ang gera ngayon eh, sa ibang bansa.
Hindi ng gera sa Israel.
Iraq at Israel.
Ah, ah.
Tapos ng Iraq, yata.
Iraq at saka Israel.
Nabukan ulit mo.
Kita ninyo sa ano, Facebook?
Opo, hindi ko pala naitanong dun sa ano. Ang nag-post eh, yung ano, yung kaming kilala namin.
Sige. Yung Iraq, di yan ang naglabanan din nung nakaraang taon.
Po!
Hindi.
Hindi ah. Russia at saka ano.
Oo, yaman siya.
Russia at saka ano, saka
Russia at ano, Ukraine.
um,
Ay, Ukraine na pala.
Ah, Ukraine pala.
May taga may taga rito na nasa Israel. Yung marami diyang harvester.
Kaya pala ako hindi pinatuloy sa Israel.
Nasa
Na Joel.
Magigira pala dyan din.
Makukuhaan ko yung ano.
Mamaya kumain ka muna.
Pasado ako sa interview eh.
Ano kuya?
Yung aalis na hindi na napasama. Yung pala yung magira na.
Parang katulad ng ano, nabasa ko yung nag-ano ng eroplano.
Yung sasakay. Oo, nung sasakay na.
Hindi siya natuloy.
Nagalit pa.
Yung pala
Nagalit pa at hindi siya nakasakay pero yung pala.
Hindi sa akin sa akin. Mamo.
Yung pala may ano, may planong Diyos na ano, hindi siya mapasama.
Wow.
Tupad na tupad na ang hula. Tupad na tupad na ang hula. Binabawi ng
Ang ano sa lupa.
Holy Spirit sa lupa. Hindi ng gira. Para na lang ang pelikula eh. Yung gira sa Israel.
Ah. At saka yung mga tao nung naglalakad, pag alis sa ano, Israel.
Daming nag naglalakad sa bundok.
Parang yung mga ano, yung mga umalis sa Ehipto.
Mm-hmm.
Papuntang Kanaan.
Ang Kanaan.
Mm-hmm.
Nagmumurmur na, Walang dala.
Pero sila walang mga dala.
Ayun, pag nagutom, doon na lang hihiga. Pag namatay. Pag namatay, doon na lang hihiga.
Kaya mapalad pa ang Pilipinas. Hindi pa, ano, talagang marami.
Ma! Ma!
Ano,
Uuna naman sa yung malalaking bansa.
May laman pa.
Hmm.
May laman pa yung
Mahal ka ma?
Ano mo? Yung namimiss mo.
Hindi, sinasabi
Kaya nga lang may tubig na.
Yung tanong ko kung sa inyo kung
Si, sino daw kasama?
Ba't tama na yung pagbabike mo?
Hindi naman, sabi kahapon ay tatawag siya, hintay-hintay ko. Hindi naman eh. Kaya ako nag-charge.
Ang sabi ko sa kanya, Brother Alan, sa Gloria na lang kayo mag-meet up ni Brother Joseph.
Baka itutuloy ang pagpunta dito.
Siya na lang papupuntahin ko.
Sila ang yata?
Ang sabi niya, siya na lang daw ang maghahati dito. Ay, okay, mas maganda. Doon na lang tayo magkita kina Sister Pipay.
Siya na maghahati. Sa inyo talaga ang target.
Hindi ko man nagchat-chat. Simula nung hindi nagdating.
Ang gawin mo, sister, pag dumating sa inyo, ipasyal mo hanggang doon sa sanitarium natin.
May naliligo pala.
Ito po ang bahay sambahan. Oo, ipapakita mo talaga yun. Mamaya magagamas mo yung Sister Chari. Ito po ang aming bahay sambahan dito.
Kala ko papasyal hanggang sa bundok.
Hindi. Eh, kung gusto niya eh. Sabi, ito ang,
Huwag na doon, nakakahiya. Malayo doon.
ito ang,
Aba, makarating sila doon. Alam nilang ano.
ito ang aming pinagmamalaki.
Tatagurin lang si Brother Alan.
Sabi mo kay Brother Alan, ito ang aming sanitarium dito, Brother Alan. Ang expect kasi nila, ay dyan na lang gaganapin ang ano, medical at marami C R.
Hindi niya sinasagot ang tanong ko kung ikaw siya lang mag-isa.
Ah, madami si Wat, sa gubat.
Alam, hindi ko alam.
O kaya ah.
Sinin lang eh. Sinin lang.
Marami yung C R talaga dito.
Sabi ng sa Sister Tini, one thousand, ah, one hectare siya.
Hindi pa pinapasa yung Gcash number.
One hectare ang isa, one, ano? Ilang hektarya ang C R?
Hektarya.
Isang hektarya ang C R.
Gubat pala. Kahit kung saan ka, kahit, kahit saan ka mag-ano dyan.
Kung saan na matuwad eh.
<laughs>
C R, oho. Ay, dito tinatanong kung marami C R. Parang hindi nga pala natin nasabi may isang hektarya tayong C R dito.
Dalawa.
Ay, oo pala.
Sino nagtanong?
Si Brother.